Ang programa po ng daladala ng aming opisina o tinatawag nating Socialized Medical Health Care Program o yung tinatawag natin ngayong Orange Card Plus. Ano ba yung serbisyo makukuha natin sa Orange Card Plus na to? Unang-una, yung hospitalization. Binibigyan tayo ng benepisyo o ayuda, pantulong sa pagbawas sa mga bills natin sa hospital. So pwede kayo magpa-C T scan, ultrasound, M R I, E C G, blood chem, at kung ano-ano pang laboratory needs natin. Ganon din po sa ating mga senior citizens. Meron na rin po itong maintenance medicine. At may libreng salamin para sa mga senior citizens at mga P W D. Sa Orange Card Plus din, dinagdagan ito ni Mayor Doy. Ito ngayon ay meron ng libreng gamot na makukuha natin sa mga lahat ng partner drugstores natin sa buong Calapan. Inaanyayahan po namin kayo, lalo na po yung mga taga San Vicente, South, East, West, North, Central, at yung ibaba, East and West. Lahat po ng opisyal sa barangay ng buong Calapan, inaanyayahan namin sa September fifteen sa plaza po. Lahat po ng serbisyo namin, lahat po ng guarantee letters, lahat po na ibibigay ng Orange Card, doon po namin gagawin sa pavilion. Maghapon po yon, simula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. So lahat po sa ating mga kababayan, kayo po ay malugod naming tatanggapin sa September fifteen sa plaza po ng Calapan.